Ngayong hindi tumitigil ang ulan, marami na naman po mga tao ang nagpo-post sa social media at nagrereklamo dahil baha. <laughs> Ayan, there's been baha everywhere, especially along Metro Manila and even in some places in provinces, no? So, bakit ko ba to sinushoot ngayon? Kasi, alam niyo yun, tayo mga tao, reklamo tayo ng reklamo kapag baha. Pero kapag hindi baha, tapon naman tayo ng tapon ng basura. <laughs> And we all know na one of the reasons bakit nagkakaroon ng baha ay ang pagtatapon natin ng basura kung saan-saan. Yung mga basurang yan, bumabara po yan sa kanal. Bumabara po yan sa mga estero. And pag bumara po yan, hindi po makakadaloy ng mainam yung tubig. At ang mangyayari, dahil nga magiging barado ang mga kanal at estero natin, magko-cause ito ng baha sa kaunting pag-ulan lamang. At kapag ka po nagbaha, yung mga basurang yan, aano rin po yan papunta sa ating mga kalsada, even papunta sa ating <laughs> mga tahanan. So, please lang mga kababayan, no, kung ayaw natin ng baha, matuto tayong dumisiplina ng ating mga sarili. Ano ba naman po yung simpleng pag sisinop ng ating basura? Instead of magtapon tayo ng basura sa kalsada, maghanap tayo ng tamang basurahan para ito itapon o kaya isilid ito sa bag at itapon sa basurahan pagdating sa inyong mga tahanan.